Naka-live na po si Jokoy.
moves.
Bukas po si Uncle Nix, magla-live na.
Isa ka na tapon 10. Hindi, kinuha ko yung 6 na diamond.
Swerte pa rin si Bubble Gum, hindi naligo.
Uy, naligo ako na.
Ah, naligo ka.
Sige. Yawa na ka na naman, ha?
Kaya pala mamaling-maling daw kaya.
Hindi.
Yun lang.
Masyado ginagalingan, Jokoy.
Siyempre.
Isidoro, hello. Anong account ni Jokoy, Papa Will? At Jokoy TV po.
Papa Will, oh, 9.
Pwede yan.
May star. Nasaan yung star dito?
Oh.
Oh. Kuha. Batang bata.
Wow, lechon ma.
Naligo yan, Papa Will. Mabango lagi yan. Wala mo na.
Ha? Sino?
Siya ni Ma'am Girlie.
Ah, naligo ka.
Sabay kayo naligo.
Oo.
7.
Sayang, may natira pang isang baraha eh. Isa sana.
Support, Support talaga sa'yo si Ma'am Girlie, na, Jokoy?
Oo, siyempre.
Oh, love, love ka niya.
Girlfriend ko to. Yan. Takbo na, guys.
Dali lang.
Shout out po sa bago pasok dyan.
May bahay ba ako kanina?
Subscribe po.
Uy, may bahay yata ako kanina.
Wala.
Hello, bro. Sige na. Alas sapa, ako naman.
Tatlong alas.
Nalaman to, guys. Mataas.
Ang bahay.
Mataas ang uric acid mo.
Wala.
Pits lang tayo, Nix.
Tatlong alas.
Pits lang tayo, ah, 30.
60 ako, ah. Iniwan ako. Paliligo ko na yun.
Sino kalaro mo? Si Uncle Nix, tsaka po si Jokoy.
Alright.
<laughs> Malungkot ka, Jokoy, ah.
Kabit ko eh.
60 ka pa lang.
Yan, yan. Sige pa. Push mo, push mo. Sige.
60 ka pa lang, naglulungkot ka na.
Erwin, hello. Si Lito. Hello. Mayroon kang straight na heart.
Sayang.
Hindi ko napansin.
Yan. Dasal na kayo.
Ganda ng balasa.
Jokoy, galingan mo. Opo, Sir Prince. O, di ba? <laughs> Na.
Nagkatatakbo, Jo Koy.
Oh, takbo, Joko. Igat Vlog. Hello, idol. Gandang gabi.
Jack.
Hindi mo kunin yan.
May tatakbo dyan. May tatakbo dito.
Bago buto si Jo Koy palabi ah. Yung nga ng buhok mo.
Yeah.
Pamatay ah.
Eh, practice na naman.
Oh.
Yan!
Eh, bakit yun?
Nagsisipa ang aso.
Yan. Gustong gusto. Queen.
Ayan, oh!
Ayan.
Hindi nga pala ikaw yung unang tapon kaya natira 10.
Hindi ko na isasapaw.
Oo nga po eh. Ibahin nyo na po. Marami pa naman.
Oh, medyo okay.
Ha? Kaya mga ano.
Joseph, hello sir.
Ah. Oh. Ayan, pagod na po tayo dyan.
Baka tumakbo si Papa Will.
Matago pa pala dun.
Hindi ako kakalis dito.
Paano kaya?
Ito mo ba ito?
Yes, Bandoli.
Oh, Papa Will.
Taas ko po konti. Wait lang.
Gusto ko yan.
Ay, gusto niya yun.
Gusto ko yan. Diyan na lang. Oh, Sokoy.
Yan. Alright. Tapon ko din eh.
Kumain mo, bara.
Hmm? Oh. Siya pa oh.
Yan.
Siopao. Di Siopao.
5.
Yan, alright.
Pasok ko na to. Ay, hindi. Wala pala eh.
Ay, mali pa.
7.
7.
Wala pa palang ano yun. 6.
Oh, Jokoy, Joker.
Yun.
Kuha, batang-bata.
Binigyan pa ako ni Jokoy.
Binigyan.
Oh, Papa Will, 8.
Ayaw ko yan.
Wala guys, ganyan talaga ang buhay.
Alis to eh.
Di.
Oh. Sayang oh.
Sabi niya, ayaw ko mag-focus. Ah.
4. Oh, si Quito.
Ayaw.
Maganda to.
Oh.
Ayaw ko lang nakita dun.
Sarap. Oh, Jokoy oh.
Ayaw niyo pagod.
Arte ni Jokoy. Mataas sila.
Tutawid pa tayo dito.
Ah.
Sapaw pa.
Tutawid pa
Ah, Papa Will,
Makabawas.
tayo.
oh, pang tongits.
Ayaw ko.
Tutawid pa tayo dito guys.
Ayaw niya yun.
Ano?
Ayan o, bigay mo.
Yan na. Yan na. Oh.
Last six, eh, last six.
Sure win to.
Last bunot na pala.
Oh. Yun lang.
Pwede na yan. Yes. Enjoy.
O, di ba?
Ulysses, hello.
Natama pa yan. O, isa.
7. Oh.
Go.
Go.
Dalawa.
Oh, alas.
Ay, alas. Alas na lang pala siya.
Last na lang siya.
30.
Ito.
30. Nasapaw ako ng jack eh. Dodraw sana ako eh.
Papa Will, oh.
Ay, nakahanap nga. Talo din. Ah, sabi mo ano. Uy. Masalabit.
Yes, Ma'am Marlene, si Uncle Nix. Ang kalaban. Nakalive na po si Jo Koy sa account niya.
Sayang. Ayos lang po yun. Isa, dalawa. Bawi tayo guys, bawi.
Bawiin mo yung talo mo kanina, Papa Will. Yes.
Wala, walang bawi-bawi sa akin.
Bawiin natin. Yosi.
Ano? Ha, ha, ha. Walang bigay mo lang. Talo agad.
Yes, yes.
Oh.
Oh, sabi sa'yo.
Kunin na yan.
Ah, ganun na.
Ah, guys, takbo na guys, takbo.
Ba tumakbo si Jo Koy?
Yes, doon ka muna kay Bebe One.
Shout out sa'yo, Brendali.
I'm girly. Ma'am Joanne, hello sa'yo.
O, Papa Will, oh, alas.
Alas kayo. Hindi ako natatakot sa dos, dos, dos na yan. Ah, tapang. Isa pa.
Ay, nagdodraw to. Ilagay ko na lahat.
Si Jo Koy, lagyan mo. Baka biglang tumakbo. Yan.
Sapaw tayo guys. Alis na sana. Sapaw tayo.
Hindi ka makakaalis si Jo Koy.
Eh, hindi ko alam to. Babae ba to? Lalaki? Basta.
Oh.
Oh, tongit.
Ay, yun lang.
Eh.
Ganda ng bara lagi ni Jo Koy.
Ba, gagawin.
Tama yung bigay ko.
130 lang guys.
Sakit nun ah.
Dos pa. Pinirmis ko pero kinain.
Na, tongit tayo, Ma'am Girlie.
Yes.
130.
Madaldal na.
Mahapdi yun ah.
Oh. Theodora. Love. Lovely day, you know. Ako ni Jo Koy.
Susunod.
At Jo Koy TV po.
Sunog ka.
Oh, sunod ka, Papa Will.
Bigay ka. Sabi ni Ma'am Girlie. May ano dito, CCTV ha.
Oh.
Oh, meron ka na, no?
Ha? May nagbabantay na.
<laughs> Oh.
Iwit.
Oo, Sir Ernesto. Swerte si Jo Koy.
Oo.
Kala mo ha, makakatakas ka.
<laughs>
Set up mo na naman yan.
Malinaw na ang boses ni Jo Koy sa live.
No, siya na.
Hindi nangongo.
Hindi na nagro-robot.
Papa Will, pinapatay ko bebe ko. Alright!
Yes, matay mo bebe mo. <laughs>
Takbo agad, Jo Koy.
Rix, kanina ngongo ba siya?
Oo. Nag-headset pa ako, hindi ko maintindihan. <laughs> Ganon din.
<laughs> Nag-effort ka pa, no?
Hindi sa cellphone yun.
Ah, cellphone, no?
Oo, sa cellphone niya.
Sa cellphone yun, sa'yo naman.
Kaya ganon.
Jo Koy, galingan mo para dami manood.
O, Papa Will, oh.
Eh, sorry, di ako nakapag-down.
Oo, huwag ka magda-down.
Sorry, Ma'am Girlie.
Huwag ka mag-down. Gusto mo pa mag-down, ha?
Bawi po tayo. Ayan, bibigay po to.
Ka muna mag-down.
Oh.
Oh, diba?
Straight, yan. Hindi ka makakalis dyan.
Ano guys? Kaya di ako maalis dito, totongi ko to. 4.
Dali lang. Pangit ng baraha. Ay.
Ganyan talaga. Alright. Magaling talaga si Jo Koy, di siya nang mamadali.
O, Papa Will, oh.
5.
Wait lang. Iikot pa, Ma'am Girlie.
Asapaw siya.
Hindi. Sa pawan mo, Papa Will, tatakbo yan.
Yeah.
Huwag na.
Ay, oh.
Di ka natatakot, ha?
Ayaw ko, parang makalaban.
Di siya natatakot, guys.
Oh.
Oh.
Di siya natatakot. Laban ka.
Oh. Sabi ko sa'yo, sapawan mo eh.
Laban.
Ganda talaga bara ni Bubble Gum.
Ano? Ya. Sus!
Sunog.
Sunod ka.
Oo, oh, wala kang bahay.
Ready mo na yung 30 mo.
Naka-username at Jo Koy TV.
Naintindihan mo na. Sa'yo ano? 110.
Sa akin, 110.
110. It's ko eh.
Swerte ni Jo Koy ah.
Yung madali na lang, no?
Eh.
Mahirap ba, Ma'am Francel?
Saan pa yan?
60. Ayan.
Naintindihan nyo na guys. Cut. Hello, Ma'am Bella.
Ano po, lagay nyo at Jo Koy TV po. Ayan po, sinearch ni Ma'am Joanne. Ayan po at Jo Koy TV.
Ito na naman. Uy, uy. Ano ba yan guys?
Di pa rin makita at Jo Koy TV.
Oh.
Small letter lahat po.
Bigyan mo ako guys. Bigyan mo ako. Sus. Takbo agad to guys. Takbo. Kaso wala minded ako.
Hindi, hindi ka maka... Sa akin pa to, Jo Koy, no? 2, 4, 6, 8, 10.
Oh, 2, 4, 6.
3, 6, 9, 12.
Ah, sa akin to.
Oh, Yahoo!
Ah, napaganda pa, Jo Koy.
May S, Amay.
Maganda pa.
Gumanda-ganda.
Wala tayong magagawa.
O, Papa Will, oh.
Jokoy lang yata eh.
Oh, 4.
Siyempre naman, Sir Hotdog TV.
Ayaw ko yan. Oh, alis.
Hindi. Walang tatakbo. Maaga pa.
Ah, sige po ma'am dyan.
Ah.
Huwag natin kunin yun. Dito tayo sa ano.
Ibigay mo, Jokoy.
Oh.
Hmm? Dos.
Ba, ayaw mo yun?
Magaling si Jokoy, Papa Will. Oo nga, Dog TV.
O, Papa Will, oh, tres.
Kanina pa yan nananalo eh. Iba pa.
Ayun pala.
Oh.
Hinahanap ko. Ah, so kita dito. <laughs>
Kinuha.
Yan guys, oh.
Bunot.
Oo nga, Dog TV, kanina tanghali, nanalo.
Christian. Yan nga po sa ibang live. Ganyan naman. Lumalabas.
O, Papa Will, ito na yung hinihintay mo.
Iba talaga pag may
Palagay ko ito na yun.
bubble gum ka eh. Yeah.
Bigay mo.
Bubble gum, bubble gum.
Bubble gum. Bubble gum na bubble gum. So, bibigay yan guys.
Oh.
Dos siya. So guys. Uy.
Yes, Acosta, Idol. Ganda gabi sa'yo.
Uy.
Nasa pawan pa.
Jokoy, ayusin mo naman. Name naman dito.
O, Jokoy.
Papaayos ko kay ano po. Kay ano.
Papa Will.
Pagkasa nata, ano,
Papa Will.
9.
yung pangalan ni Jokoy.
Sige po.
Sarili pa ako.
Bigay mo. Oh.
Kaya, kunin mo.
Ano na lang. Hindi. Sarado natin guys. Sarado.
Eh, tama.
Oo.
Tama ka, Mami Angel.
O, bet.
Yes, buti nag-bet. Ang ganda ng laban ko. Laban ako.
Hello po, Ma'am Christine.
Buti na lang, nag-bet.
Ano po, lalaban natin to.
Balaban mo na.
Ba't ito?
Wag, sabi niya ano.
Wag. Ikaw, Papa Will.
Laban.
Ah, sige.
Kwadro na lang.
Alas.
Ha?
Alas.
Rest back ka sana kanina kung hindi ko naman sinama. Dos.
Oh, buti na lang. Thank you, Ma'am Girlie.
Alas.
30 dito.
Magkano yan? 1, 2, 3, 4, 40.
2-5.
40.
<laughs>
50, 60, 70 lang.
50.
Minus ko, 40 na lang.
Ah, tama. 70.
40 na lang. Yeah, let's go. Ano tayo?
Yan po. Nahirapan po kasi ako eh. Sobrang taas.
Bakit ikaw ngayon? Masok kayo. Hindi ka kaluklukan.
Yan.
Cut, Papa Will.
Yan, yan, yan.
Di ata ako makabawi.
Hindi tama naman po eh.
Elderly, mabuhay, hello.
Madinig ka lang kay Bebe mo. Alright.
Sayang, oo, Ma'am Joanna. Rose, hello sa'yo.
Subscribe po kayo sa mga bagong pasok dyan.
Ay, kita yun ah.
BNS. Alas ka na sana, Papa Will. Oo nga eh. Dumating pa kasi yung ano, yung pasapaw sa akin eh.
What?
Babo. Ating patagalin. <coughs> Papa Will, oh.
Jokoy, shoutout mo.
Kailangan natin naman lalamunan.
Pasagad. Shoutout, Ma'am Joy. Paano yung sagad? Oo nga naman, paano yung sagad?
Oh.
Wala pala.
Bawi, bawi tayo.
Ay, thank you po. Thank you po, Sir Prince.
Salamat, Jokoy.
Rio. Shoutout sa'yo, Nueva Ecija.
Diba? Enjoy po kayo lahat.
Papa Will, oh.
Yes, sir.
Win.
Alam mo na yan, Jokoy, basta sagad. Alright.
Okay, basta ka dyan, Jokoy, ha?
<laughs> Hindi ko alam. Opo, madilim pa po ba?
Ah.
Sige na, lalamunan.
Huwag kang aalis dyan.
Hindi, sige. Kunin ko na ba? Hindi na.
Ba, huwag daw ako tumawa.
Ah, huwag ka maalis dyan.
Huwag kang aalis dyan.
Oh, Papa Will, oh.
Sapaw siya?
No po.
Oo, sapaw pala.
Wala na niyan, no?
Wala na. Sapaw mo na.
Oh.
Yan!
Shoutout sa inyo, Miss Joy. Huwag niyo sabihin.
Pumasok!
Alam mo na yung Jokoy kung paano turuan pa.
O, paano ko?
<laughs>
Oh.
Nilalagay ko pa lang, nandyan na guys, no? Hindi. Wala sana to.
Yan.
Ganun lang guys na.
Ako, hindi makaalis.
Hindi, hindi tayo lalabas dyan.
Hmm.
Oh.
<laughs> Mas napawan sarili niya.
Lagay lang lagay yan.
Oo, lalagay natin.
Masaya si Bubble Gum.
Oh. Yes, Papa Will.
Yes. Sinarado mo yung sa'yo.
Sarado nga.
Oh. Sasapaw ko sana eh. Oh, Bubble Gum, huwag ka maalis.
Ano alis?
Oh.
Panalo.
Bunot.
Oh, sige, papanalo ko to. Oh. Oh.
Pwede na ako mag-bet, no?
Ano ba
Di pa eh, sapaw pa.
<laughs>
Ano ba bebe?
Sapaw ko,
Gusto mo magbayad ng tig 50. Ha?
Yan, nagtongits pa. Di mo pa pinabet.
Nagsisero siya. <laughs> Nakabunot joker eh.
Tama.
Ah, zero siya, ano? 150 yun.
<laughs> Ayaw ko magbet eh.
200.
I love you, Jokoy, sagad yan.
130. Hits ka.
Alright.
Hindi.
I love you, sagad.
Ay, oh, hits ako, di ba? Oh, hits ako, hits.
180.
Ano 180?
Tongits siya. Tsaka tatlo, 130 plus 50, 180.
Ray ko.